Ako guys na i-content kayo guys, yung mga fresh na nabili sa ating wet market, yung alimango, yung sugpo, yung lapu-lapu, yung talakitok, yung galunggong guys. Yan ang may content natin today guys. And hindi tayo ngayon magko-content ng iba, yan na lang muna, o, diba? Para hindi nakaka, nakakasawa, puro luto na lang tayo. Kaya yan, buti na lang may nabili sa wet market ng mga fresh na ganyan. Ayan guys, ang ating i-content for today, mga fresh from wet market. Like alimango crab, fish, sugpo, shrimps, ganyan. Fresh sugpo rin tayo dito guys, oh, ang lalaki. Ayan, oh. Wow. Ayan ang mga sugpo natin, ang lalaki ng sugpo. Ba talaga pag mayaman, lahat nabibili kahit mahal. Guys, meron na tayong nabiling fresh chicken sa ating wet market at ito ay hinugasan ko ng salt and baking soda. Meron itong picho at saka uh, hita at saka pakpak. Ayan. Ayan guys, hindi ko hinugasan ng suka kasi hindi naman siya lulutuin. Itatago lang siya sa ref. Sayote guys from wet market, pero nakakatakot yung price niya kasi itong apat na to ay two hundred pesos. Lumalabas siya na fifty pesos per each, diba? Oh, ganon ka mura ang ating mga bilihin ngayon. Pag mayaman ka talaga, lahat mabibili, no? Tapos kapag mahirap, hindi tayo makabili ng mga ganyan. Oh no. Ang ating alimango, ang ating sugpo, ang ating mga isda. O, diba? Fresh from wet market. Guys, meron tayong nabili dito guys, mga fresh na fresh alimango crab. Ayan. O, diba? Ang ganda-ganda. Yan daw po ay nagkakahalaga ng one thousand four hundred. Apat na peraso po siya. Yan. O, diba? Kitang-kita nyo naman. Apat na peraso lang yan. Ang makakabili lang yan ay mga rich. Yung mga poor, hindi. Manghuli na lang sa dagat. Ayan. O, ayan. Meron din tayo ditong fresh na sugpo. O, diba? Fresh na fresh talaga sila guys. Oh, kitang-kita nyo. Nangingintab pa sa ka sariwaan nila. Ayan.
At lalo naman itong mga isda natin guys. Tingnan mo naman ang ating lapu-lapu. Napakalaki. At ang ating maya-maya. Yan, ito ang gusto ko dito guys. Ito ang favorite ko talaga. Galunggong. Tingnan nyo, fresh na fresh yung galunggong. At meron tayong pinakamalaking talakitok. Oh no, ang laki-laki niya. Ay, ang bigat. Oh, ayan. Pero ang pinakagusto ko lang dyan guys ay Gigi. Yan, favorite ko po yan. Yan guys. Ah, diba? Sariwang sariwa. Pag may pera ka talaga guys, guys, lahat nabibili nyo. Kaya swerte ng mga rich. Yan, lahat nabibili. Yan.
Ba't kasi ganito ang ano nila?
Sige, kagatin ka. Isa, yung, yung maliit lang pong daliri ni Kulit.
Mm.
Ayan, yung maliit lang pong daliri ni Kulit ha.
Kapa.
Alimang ma.
Ah!
Wag lang ko kanyang kulit. Baka hawakan mo.
Mm. Alis, alis, alis.
Wala, nakabuka na yan, oh.
Oh, nakabuka siya oh. Kulit, nakabuka.
Nakabuka na nga.
Ay, kinain na yung ano mo.
Ouch! Ow!